Nakita ko naman yung tuwa niya. Pero syempre, meron pa siyang gustong ipagawa sa mga bahay. So siguro, the gift is not yet done.
Oh.
Continuous pa yung gift sa kanya.
Mm. Hello guys! Welcome to Lit Up!
Wait!
So I am Lucas.
I am Iris.
And I'm Takashi. So for today's video, dahil Mother's Day, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa ating mga nanay, mga butihing nanay.
Yes. So magkakaroon tayo ng question and answer portion about sa mga nanay natin, no? Or about sa mga karanasan natin sa ating mga nanay.
Or thoughts, no?
Ang ganda ng mic mo.
Yung question na naisip ko or yung thought na pumasok sa isip ko is what is the unforgettable moment that you ever had with your mom? Yun yung sa akin. Kayo, ano ang hindi niyo makakalimutan?
Hmm.
Siyempre ako yung nagtanong, alam mo naman ako muna yung sasagot, di ba?
Ayan, mauna. Siyempre, ladies, dati ladies first, di ba?
Ah, ako yung last.
Ngayon,
O, pag ano, sige.
pag ganyan na tayo.
<laughs> Siguro, yung mga moments na pinaghahanda ka ng mga magulang mo, ng nanay mo.
Oo.
Kasi sa dalawang magulang ko, si mama ko yung pinaka maalaga. Yung tipo, gigising ka, pagluluto ka, paglalaba ka, paglilinis ka, pagwawalis ka ng kwarto.
Mm.
Yung mga moments niya. Tapos kapag nakikita niya na busy ako sa trabaho, paghahatid ka ng mais, mangga, sa kwarto.
Wow.
Talagang todo alaga siya. Yung mga moments namin na kapag nasa pagkain na, yung tipong hindi siya mauunang kakain.
Hayaan niya muna.
Hahayaan niya muna kaming makasandok bago siya magsandok. Yun siguro yung mga moments na unforgettable sa akin, hindi ko makakalimutan. Hi, Ma'am! Hi,
Diba?
Ay,
Mama!
Ay, social
social.
Wow!
mom.
Mama!
Oo.
Ma! <laughs> Hi, Ma!
Ako naman siguro, yung unforgettable na di ko makakalimutan na ginawa ni mama kasi may malaki talaga akong problem nun. Tapos, yung una ko muna sinabi sa kapatid ko, sabi ko, may problema ako, ganito, ganyan. Tapos, sabi ng kapatid ko, bakit di mo sabihin kay mama? Tapos, ako naman, nagwo-worry ako dahil syempre nasa edad na. Baka pag sinabi ko yon mag ano siya, yung may stress siya, na ma-pressure siya or tumaas yung pressure niya. So, nagwo-worry ako. I am expecting talaga na pagagalitan niya ako, yung, syempre, dahil strict yung mama ko eh. Strict yung mama ko. Pero nung sinabi ko yung problem ko sa kanya, Isa lang ang sinabi niya, hayaan mo, malalagpasan mo din yan. So doon talaga ako na-touch sa kanya na sa halip na pagalitan niya ako, pagsabihan niya ako, dinamayan niya talaga ako. So, yun yung unforgettable.
Tsaka sabi ako na isa to sa mga pinaniwalaan ko rin na kahit yung mundo, talikuran ka na, may isang tao na di tatalikuran sa'yo.
True.
Yun yung mama mo. Na hindi ko sinasabi na yung tatay is ano, pero pagdating sa bigat ng pagmamahal at pagmamahal, sa nanay talaga yung walang kapantay.
Mm.
Para sa akin.
Aww.
Pero unforgettable moments that I ever had with my mom, siguro, simple lang. Hanggang ngayon natatandaan ko pa siya. Pag moment, kaya ito yung question na pumasok sa akin talaga.
Kasi nga, unforgettable.
Ito yung sinabi niya sa akin na, "Nak, tara ice cream tayo." Yun lang, talaga.
Oh.
Hanggang ngayon, yun yung sinecherish ko moment. Kasi sa amin, pangatlo ko sa amin magkapatid, apat kami. Ayan. Ngayon, syempre, laging may bunso. So, siya laging kasama, di ba? And then, bilang nasa gitna ng magkakapatid, parang ikaw lagi yung outcast. Or maybe sabihin natin laging inuutusan ng magulang. Ayan. Kaya wala kayong moment ng magulang mo. Para sa akin, ha, ganun yung na-experience ko. Pero that time, kaya siguro napaka-precious sa akin ng moment na yun. Nung sinabi niya, tara, ice cream tayo. Yeah, tas yung tipo na solo ko, yung parang feeling ko, ako yung bunso, ganyan. Kasi kami lang dalawa, gano'n, naglakad lang kami, pupunta tindahan.
Mm. Nag-date kayo, no?
Oo. Kaya hanggang sa lumaki ako, yun yung term na ginagamit. Ma, ano tayo, date tayo. Ayun yung pag gusto ko siyang ilabas.
Ah.
Ayan, ma, tara, labas tayo, date tayo. Yun yung sinasabi. So, yun lang.
Ikalawang tanong, ano yung pinakamagandang regalong naibigay niyo na sa nanay ninyo? At vice versa, ano naman yung naibigay ng nanay ninyo sa inyo? Lucas?
Ako uli. Ay, ako na.
Oo. Kasi nauna siya kanina eh, di ikaw.
Ganun ako agad.
Oo, ganyan talaga. On the spot, di ba?
Oo.
Nasa live po kami.
Siguro sa akin, ano ba, experience? Kasi di naman kami galing sa marangyang pamilya, hindi kami mayaman.
Oo.
Pero siguro, tinulungan niya ako na kung ano man nakikita sa akin ng tao ngayon, siya yung dahilan. Isa siya sa mga dahilan kung bakit ako ganito siguro na matibay, gano'n. Dahil nga again, hindi man kami gano'n na mayaman, pero dahil doon sa, siguro sa napa-experience niya sa akin na hirap, siguro, pero hindi ko sinisisi ang aking magulang doon, no, kasi kasama ko naman siya sa naghirap, pero ano siya eh, kumbaga ginabayan niya ako during that journey.
Mm.
Yung mga time na kailangan ko siya, nandun siya. No, hindi man financial, pero yung suporta kasi, yun yung napaka-importante ngayon.
Oh. Yung support.
At hanggang ngayon, di ba na matanda na tayo, mga nagtatrabaho na tayo, kumbaga hindi naman na natin kailangan yung financial, di ba, sa kanila. Ang kailangan na lang talaga natin sa kanila is yung suporta.
Support.
Na yung tipo na may kita ka dyan na Stress ka, tas oh nak, okay lang yan. Kumbaga, sa atin, ano na yun eh, napakalaking impact na yun eh. No? Ngayon, nasa ganitong edad na tayo, para sa akin, yung simpleng salita lang ng magulang na yun, napakalaking tulong na sa akin. And para, kumbaga, mag-iba yung paningin ko, yung negatibong pananaw ko sa kinakaharap ko. Parang yun. Yan lang. How about you, Takashi? Siyempre, siya yung last na question.
Siyempre, dahil ako yung nagtanong, so
Actually, nag-iisip ako ng material.
<laughs>
material,
Kasi hindi katulad mo, hindi kami ganun.
Yung sa akin kasi wala material. Kaya wala akong masabi eh.
Oo, ako nag-iisip ako ng material.
Experience talaga eh.
Kaso wala rin akong maisip kasi hindi rin kami ganun ka blessed, no?
pare-pareho naman tayo. Sino ba yung mayaman dito?
Well, ano lang, pero meron bang mga ilang gift na binibigay?
Ah,
Siguro ang pinaka-best gift na naibigay ko kay mama, siguro is yung bahay. Though hindi yung bahay, yung
Mm.
mm,
pagpapagawa ng bahay.
Oo, siyempre.
Kung makikita niyo kasi yung bahay namin dati, yung bubong niya, sobrang baba. Kung lalabas ka sa kalsada, makikita mo sa magkakatabi yung bahay, yung bubong namin ang pinakamababa. As in, abot na abot mo yung kisame.
Ah?
Yun. Tapos, kapag na nagkukwento si mama, nakakabisita siya sa mga kaibigan niya, lagi siya nagsasabi ng ganda ng bahay, ganyan, ganito. Ginagawa ko yung bahay. Ano yun, at during pandemic. Nakita ko naman yung tuwa. Pero syempre, meron pa siyang gustong ipagawa sa mga bahay. So, siguro, the gift is not yet done.
Ah.
ah, ah.
Continuous pa yung gift sa kanya.
Mm.
Yan. So, last time na pinagawa namin yung lababo. So, hopefully, na ano na.
Ang ganda, di ba? Mm.
Sabi naman niya, nagustuhan naman daw niya.
O kami rin eh, kasi nung nakitulog kami,
Yun yung,
Ah, naman.
gusto namin doon na ako tumira eh.
tapos yung mga best gift naman niya sa akin, graduation ko to nung high school.
Mm.
Nung gumraduate ako ng high school, napansin siguro niya na parang malungkot ako. Actually, nagkaano ako na loner ako.
Emo?
Parang gano'n moment.
<laughs>
<laughs> Ah,
Kasi, akala niya malungkot ako kasi hindi ako nakatanggap ng regalo sa kanya.
Mm.
Eh, ang nirequest ko na regalo niya is phone, cellphone.
Mm.
Sabi ko, pero ang reality na, tinatanong ako, sige, bilhan na kita ng cellphone, ang gusto mo bilhin. Ginagano na niya ako noon. Pero ako, sa loob-loob ko, hindi naman ako naghahanap ng cellphone.
Ah.
Nagdadalawang isip lang ako noon. Nag-iisip ako noon kung pupunta ba ako ng Pasay o dito ako
Ah.
oh,
mag-aaral. Yun yung mga reasons ko. Pero sila, siguro ang dahil naisip nila parang malungkot naman ni Sir Jeff, narinig ko sila kasi mag-uusap. Narinig ko sila mag-usap nila si Mama, yung mga tita ko. Malungkot na yata ang Sir Jeff. Mga tapos sabi nila, bago pin eh, ano na kalungkot.
<chuckles>
Tapos, tinatanong ako, ano gusto mo? Kaya kami sa luman. Ayaw mo ba lumabas kasama yung mga kaibigan mo? Kasi hindi ako sumama ng closing party.
Mm.
Siguro dahil na rin doon sa wala ako sa mood, nag-iisip, parang gano'n.
dahil wala ka sa mood parang.
Yan. Tapos, after nun, nung pumunta na, alam ko pumunta, nakarating na ako ng Pasay bago nila ako nabilhan ng phone. Tapos yun, nagkaroon ako ng phone.
Oh.
First phone ko yun, brand new na bigay nila.
Na,
Anong phone? Anong brand?
Ano pa yun?
Nokia.
Hindi, China phone pa yun.
China phone.
Motorola, teka lang.
No, hindi, hindi siya Motorola.
T-Mobile.
Cherry? Cherry Mobile?
Ay, hindi na alam ng mga bata.
Ah,
Yung mga phone na
<laughs> Na? China lang talaga. Yung mga, oo, China phone nga.
walang brand, China phone, di keypad,
Ah, China.
di keypad.
Ah, alam niyo ba yun, guys?
di keypad pa yata siya.
Ah,
During our time, ang pinakasikat is Nokia. Nokia phone talaga.
Nokia. Pinakamahal kong Nokia is 3210 nung nagkaroon ako ng cellphone.
Ayan. Ako ba nila?
3210, parang yun yata yung pinakaunang-una.
Oo.
O T-Mobile na eh.
Oo.
Yung deep flip, flip na.
Oh, ako naman, ang pinakamagandang regalong naibigay ko sa nanay ko, yung dalawang anak ko, yung apo niya.
Ayan, flip.
Mga apo niya. Kasi nakita ko talaga, oo, ganyan talaga.
Kinalbugan kami, guys.
Walang makakaigit sa material na bagay, guys. Oh. So, nung nagkaroon na siya ng dalawang apo, nakita ko talaga na, ano, lumusog siya. Dati kasi si Mamang payat, problema niya kami lahat.
Mm.
<laughs> Problema niya kami lahat. Lagi niya kami pinapagalitan, no? Pero nung nagkaroon na siya ng apo, yon, ayaw na nga niyang, ano eh, umalis. Kasi sabi ko sa kanya, "Ma, pag nag-grade 1 na si Erin at magkikinder na si Johan, pupunta na sila sa school namin, doon na sila mag-aaral." Bigla siya nalungkot.
Mm.
Kasi ayaw ni mama na maalis yung dalawang apo niya. So yun, mag-stay pa rin sila doon. Para naman nga naman may kasama.
Mm. Ah,
And pinaka magandang regalong naibigay, si mama kasi ano eh, materialistic, pareho kaming mahilig sa ginto. So nung binigyan niya ako ng regalo 2 years ago, actually nag-order lang siya. Nag-order siya ng ginto doon sa kaibigan niya. Kaso unfortunately, nag ano, hindi po nagpakita yung binilhan niya kaya na-stress si mama. Na-stress si mama sabi niya, ginaw siya tapos sinabi niya sa akin na pasensya na kasi yung in-order ko sa'yo na kwintas, sabi niya na may heart pa ngayon, hindi naibigay.
Ginost, sabi nga sa mga term na
Inano ako, sabi niya, "Ma, okay lang, wala namang problema," sabi ko. Tapos, may alam niyo yung ano, alam niyo yung tayaan? Yung parang tataya ka, bawa yung tumaya siya kasi yung kumare niya, chinat siya, ayaw mong tumaya, baka manalo ka ng ganito.
Sa Facebook yan. Raffle.
Raffle yun, raffle. So, oo,
sa mga live live.
Hindi, di man like,
Ano yun?
para, hindi, i-live yung, oo, ganon.
parang from number 1 to 50, parang gano'n.
Ah,
Yun.
Oo, yun.
parang bingo.
Babayaran mo yun.
Oo, babayaran mo yon.
Oo.
Nagpumili siya ng dalawang number, yung parehong birthday ng mga apo niya. Eh di syempre, no, pag sabi nga, pag may nawala, may babalik.
May darating.
So, yun. Nanalo siya sa raffle, yung ginto, yung earrings. Eto, suot ko nga siya. Tapos sabi niya sa akin, huwag mong isasangla yan.
Oy.
Isangla mo na lahat, huwag lang yan. So, hanggang ngayon, nandito pa yung earrings.
Ayun. Arbor.
And,
<laughs>
Bawal daw.
syempre, birthday niya ngayon. Happy birthday, Mama. I love you.
Happy birthday po.
Birthday po. Anong pangalan ni Mother?
Ano ba yung pangalan ko?
Irish.
Rose.
Ay, ayan.
<laughs> Hindi, yung ano ko kasi, yung school name ko kasi is Ronnie Rose.
So,
Eh, Rose yung pangalan ko.
ayan.
Mama Rose.
Kapangalan siya ni mama ko.
Rose din?
Rosita.
Ah, Rose.
Pero Rose ang pangalan niya.
Uy!
Oh, ikaw.
Na, hindi ka pangalan. <laughs>
<laughs> Sabi ko na eh. Okay. Ayun po. Yun.
Ano na lang, ma'am? When was the last time na na-realize niyo na super mom si mother?
So, mauna ako niyan, no? Kasi, no, ano, Ay, ako, hindi pa ako nag-aaral.
Yes, of course.
Nakita ko na na super mom yung mama ko. Kasi, gaya ninyo, no, hindi naman din kami sobrang yaman. Talagang pinagdaanan namin yung hirap. Yung punto na kumakain na lang kami ng kanin na may asin, kanin na may taba at tawag doon, toyo. Talagang walang ano. So, ginawa ni mama, naghanap-hanap siya ng pwede naming makain. Pinagtiisan niya, di bali nang hindi siya kakain, makakain lang kami magkakapatid. So, nakita ko doon talaga. Kaya sabi ko sa sarili ko, hindi na mangyayari yun ulit. Ayoko nang kumain ng kanin na may asin or kanin na may toyo at taba. Gusto ko, magpupursige ako sa pag-aaral. Actually, kaming apat na magkakapatid, magpupursige kami para matulungan namin yung isa't isa. Kaya, yun, bata pa lang, alam ko na super mom si mama.
Ay, wala na, wala.
Wala na susunod, ano ba?
Ako siguro, no, eh. Di ba nga hindi kami galing sa mayamang pamilya, di ba? Pero, nung bata ako, kumbaga, nung may kaya-kaya yung pamilya ko. Ayan siya. Siguro pero nung pinanganak na ako, siguro, nung 1 or 2 years old na ako, dun na parang bumaba yung ano namin, estado namin sa buhay. Kasi nag-abroad si papa ko.
No?
Ayan, nag-abroad nun sa Saudi.
Ah,
Ayan siya. So, yung tipo na, alam mo yun, pati yung diaper ko dati, no, ano siya, galing sa, hindi, diaper talaga, galing sa Saudi. Ganun siya. Kaso nga lang, 1999,
Di ba pa mas mayaman na?
lampin, nilalaban yun, di ba?
Oo.
Ah, nilalaban lang yun.
hindi, mas mayaman ang diaper kasi disposable eh, pinapalitan.
Oo, disposable. Eh, yung lampin, usable.
Ang lampin kasi, nilalaban.
Oo, reusable siya.
Oh, sabon.
Feeling ko naglalambing ka dati.
Hindi, noong panahon namin, naglalampin kami.
<laughs> Oo.
Di pa uso yung ano nun.
Ayun. So, nangyari nun, parang ganun, after few years na hindi na nakabalik si Papa sa ano. So, doon na nag-down yung ano namin. Kumbaga, doon na nagkaroon ng mga challenges. Ngayon, yun dahilan kung ba't kami punta ng Nueva Ecija sa family ng mama ko. Ayan. And since yung papa ko parang ang alam niya lang trabaho sa abroad, ganyan. No, parang medyo nahihirapan siya na maghanap ng ano niya, ng line na trabaho niya. No? So, nung nandun kami, doon ko na-realize na super mom yung mama ko dahil nung mga time na yun, hindi niya hinayaan na mawalan kami na makakain, ganyan.
Mm.
No? Kahit sabihin mo na yung papa ko is walang trabaho that time. Ang nangyari nga nun, nag-tricycle yung papa ko. Ayan, para ano, pero hindi yun sapat. Ngayon, ang ginawa ng mama ko para makaano kami, makasurvive siguro, no? Nag-repack siya ng mga paminta, ganyan, ano, mga, oo, tina, ayan, tapos binenta niya sa mga tindahan, tapos
Madiskarte.
Yung mga maliliit pa yun.
tosino, oo, yung mga tosino, binabad, sa atin, tindang, tindang ang
Mm, ang tigpipiso.
Piso ba yun?
tawag.
Yung hindi yung paminta.
Piso pa dati yun.
Yung paminta.
O, at bibenta mo sa tindahan ng parang 10 pesos, 12 pieces yun.
Oo, 12 pieces, oo.
Yung mga ganun.
Nakaganon pa yun.
So, doon ko na, ano,
So, matanda ka na talaga, no? Kasi, sir, nadaanan ko pa yung ano eh.
kaya ko, hiniwalay niyo ako eh. Hiniwalay niyo ako, magkakasing edad lang kami, guys.
Ah, magkakasedad.
Ayan, kaya, and, yun nga, doon ko na, kumbaga, kaya ako na-witness na super mom siya. Kasi kasama rin kami doon sa journey na yun.
Yes.
Kumbaga, parang kami rin, na-experience ko magtinda. Magtinda ng mga ganun, yung mga inano niya. Inaalok namin sa mga
Ito lang yung na-realize ko, sir, no? Dahil laki tayo sa hirap. Dahil doon sa mga experiences na yon, natututo tayo, nagiging strong tayo.
Tama. Ayun nga. Kaya nga minsan na ano ko, yung kapag halimbawa may mga tao na hindi naman sa inaano ko sila, stereotyping ba tawag or what, yung parang, yan lang yung problema mo. Di ba? Parang ganyan. Parang sa atin minsan, wala na yun.
Oo.
Di ba? Parang napaka-basic ng problema mo sa pinagdaanan namin. Parang gano'n. Di ba? Pero syempre, di mo naman sila masisisi sa gano'n. Di ba? Kaya siguro minsan, parang sa atin, yung mga ibang problema, parang wala lang. Kasi nga, yung
Napagdaanan.
Mas
dinanas natin na ano is mas matindi pa doon.
Oo. Parang 20% lang sa kanila.
Oo. Tas oo, di ba yung mga yak-yak, ano ba yan, mga ano, yung mga ganun na.
Sa atin, 1% lang yung problema. Oo.
Ayun lang, doon ko na-realize na super mom siya nung hindi niya hinayaan na, di ba meron kasi, oo, na aasa na lang sa husband niya, ganun.
Meron akong ano, sabi nga, di ba? Bigyan mo lang ng ingredients ang babae, bibigyan ka ng putahe.
Oh.
Ako naman, super mom. Kasi tao din sila, di ba?
Yes. Napapagod.
Tapos, may mga sarili din sila ng problema. And then, one time, hindi ko nakita, pero narinig ko lang, sabi ng asawa ng pinsan ko. Sabi nakita mo yung nanay mo, gilid.
Ay,
Sumigaw ng Darna.
Na. <laughs>
<laughs> Joke lang, joke lang. Hindi. Hindi na.
Akala ko may nakita.
Isang araw. Isang araw.
Ayaw sumingit sa'yo eh, pero gusto mag-joke eh. Kasi sabi niya na, ano, sa isang gilid.
May nakita.
Tapos sumigaw ng darn! <laughs>
Seryoso, seryoso na.
Okay.
Kidding aside, nakita ko, sabi ng pinsan ko, yung asawa ng pinsan ko, sabi niya, nakita daw niya si mama na umiiyak sa gilid ng bahay.
Oh.
That time, hindi ko alam kung bakit. Medyo bata pa ako. Tapos, dun na-realize ko lang na, ano pala si mama, may sarili siyang pinagdadaanan na hindi niya nasa-share sa amin. Ano kasi kami eh, parang laki sa layan, hindi mo laki sa layan. Parang todo bigay si mama.
Mm.
Basta't kung kaya din naman nilang ibigay, ibibigay nila.
Ganyan.
Chichirya, pagkain.
Mm.
Basta't hindi nga ako masyadong pinaglalaba ng bata ako. Pinaglinis siya lagi naglilinis.
Mm.
Wala kami masyadong ginagawa sa bahay.
Sana all.
Laging si mama.
Ako rin ganun.
Kaya lagi si mama. Minsan lang nag-i-initiate na kayo maglinis, mga ganun lang. Kasi bibihira. Laging si mama. Tapos na-realize ko nung sinabi sa akin na umiyak siya. Oh, problema si mama. Nakakaya niya yon. Tapos, nagkaroon pa siya ng time na nalaglagan siya ng anak.
Oh?
Tapos, nakita ko siya nun, kasi parang nagmamanas daw siya.
Mm.
Dahil siguro sa pagkapanganak yun, di ba?
Ano bunso?
Oo.
Bunso.
Bunso. Bunso ng anak.
Bunso na. Ay.
So, yun na yung last.
O, yun na yung last.
Tapos wala na.
Tapos, alam niyo yung dahil nagmamanas siya, pinilit niyang lumabas agad ng ospital, tapos maglakad-lakad, magtrabaho. Naglakad siya sa kalsada na nakapaa. Kasi nga nagmamanas siya.
Nakayapak.
Yapak. Nakayapak, walang suot.
Nagmamanas.
Tapos, alam niyo yung ano yun, di ba yung, kasi wala nang iinom ng gatas.
Breast. Oo.
Ah.
So, tumutulo yung ano niya, ang sakit daw pa sa kanya.
Mm. Mm.
Tapos maglalakad siya, mag-grocery siya, masakit.
Masakit naman.
Ayun, nakikita ko siya parang,
Okay lang siya, pero fragile din pala.
tapos makikita, umiiyak din pala siya, mga ganun. Yun. Kaya, kahit minsan man lang na, ano, no, hindi ako umiiyak.
Super mom. Ba't umiiyak ka? <laughs>
I'll take this opportunity kasi hindi ako perfect child. Nasisigawan ko si mama, na nakakapagmaktol ako kay mama, minsan nai-snap namin sila.
Same.
I'd like to take this opportunity para mag-sorry and magpasalamat sa kanila. And kasi their efforts are valuable, super valuable sa buhay ng kahit sino.
Mm.
Ano lang, siguro, sorry for those Na sasagot natin sila, sasagot ko si
Ano?
Oo.
mama. And marami kaming hindi pagkakaunawaan noon.
Oo.
And kasi hindi ako yung
Showy, oo.
sorry, sorry ma, bati na tayo.
Pareho tayo, oo.
Hindi.
Walang ganong anak talaga.
Minsan, walang
Oo, wala, wala.
Wala.
minsan dadaanan mo lang sa action. Minsan,
Oo, love language kumbaga.
Oo.
tara mga tana, mga tangilwal.
Oo. 'Pag kinausap na, okey.
Mga ganun.
Yun na yung mga ano eh.
Yun yung mga love language. Walang sorry.
Indirect ano niya.
Ako rin gano'n din ako. Kasi hindi, sabi ko nga bago ako nag-asawa, hindi talaga ako pang bahay. Hindi ako lumaking ano, tagalinis ganyan, hindi ako homebody. Lagi ko sinasabi sa kanila yon kasi si mama ayaw niya na naistorbo kami sa pag-aaral kasi gusto niya makapagtapos kami. Sige, ako ang maglilinis, ako ang magluluto, basta't mag-aral kayo ng mabuti.
Hindi ka rin perfect na anak.
Oo, hindi talaga. Tsaka so, same thing, no? Habang kinakwento mo nga yun, sir, naiisip ko rin yung mga time na talaga sumasagot ako, yung nawawala na tayo ng galang sa kanila. Pero after that, makokonsensya ka, bakit mo sinabi yon? Bakit mo ginawa yon? Kaya ang gagawin mo, dahil hindi ka naman showy, di mo masabi na, ma, sorry, ma, I love you, dadaanan mo na lang sa action. No?
Ang hirap pang
Even hug nga eh.
Oo, oo,
i-take back.
Kaya nga eh.
Kasi nabitawan mo na.
di ba? Oo, yung parang sa dami ng ginawa ng nanay ko, tapos gaganunin ko lang
Oo.
Ganun mo.
siya. So, kaya sa mga ano diyan, sa mga nanonood, especially sa mga kabataan, pag nakagawa kayo ng hindi maganda sa ating mga magulang, tandaan nyo, hindi habang buhay, buhay yan.
So, ayan.
No? Kaya habang buhay pa sila, gawan nyo ng paraan para makabawi tayo.
Agree ako dun.
Kaya ako, sabi ko nga, hindi ko pa totally na naibibigay yung gusto ni mama. Pero sabi ko hanggat nandiyan siya, babawi't babawi talaga.
Oo.
O, yun. <chuckles>
Ayan. Na bigla ako na blanco. <laughs> Hindi kasi mga ano kayo, di ba?
Oo.
Sabi mo, ako hindi perfect, di ba? Ikaw hindi perfect. Alam mo, gayahin ko kayo. Ako hindi rin ako perfect.
Perfect yan.
Sige, perfect ako.
Pwede. <laughs> Para maiba.
Perfect akong anak. No? Parang may iba naman tayo.
Para maiba. Oo.
Bakit ako perfect? Joke lang. <laughs> Kasi ako yung bata ko.
Oo.
Ako yung tagahugas ng pinggan.
Tama, baliktad talaga.
Ako yung naglalaba.
Oo.
No? Ako tagalinis.
Tayo kasi ano tayo eh. Oo.
Yung tipong, yung bunso ko walang ginagawa. Di ba? Yung tipong maglilinis ako ng bahay, gagawin ko na lahat, magsasaing na, magluluto na.
Ay, ayun ako po. Shout out. Ayun na po.
Ayun, may nagalit na, nagagalit na.
Shout out. <laughs>
<laughs> Kasi nagkakanta ko ngayon dito. Di ba?
Right there, right there.
<laughs> Hindi, pero nung hindi ako perfect na anak, masabi ko rin na gano'n, na hindi ako perfect din na anak kahit alam ko na ginagawa yung part ko bilang isang anak. No, kasi kaya ako nasabing hindi ako perfect na anak kasi hindi naman natin mapapantayan, no, yung
Sacrifices nila.
sacrifices na binigay nila. No, kaya yun, kahit sabihin mo na napaka-successful mo ng tao, nabigay mo financially, pero iba yung value nung nabigay ng magulang mo nung wala ka pa, di ba? And sila yung dahilan kung bakit nandiyan ka. Sabihin mo man na sa ngayon, yung mga minor ngayon, di ba?
Nandyan ka.
Yung mga bata ngayon na pinapagalitan sila, and then maaaring ngayon hindi nila naintindihan yung mga nangyayari, di ba? Pero I'm telling you guys, no, na may dahilan, no, may dahilan yan. Sabihin mo man na ano na napakawalang kwenta ng magulang mo ngayon, di ba? Pero sooner or later may realize mo, oo, yung value na ano nila, ito pala yung dahilan kung bakit ginagawa sa amin to.
Yung value nila.
Ah, ito pala yung dahilan kung bakit naghuhugas ako ng plato. Ah, ito pala yung dahilan kung ba't ako kahit lalaki ako, naglilinis ako ng bahay.
Mm.
No? Kasi pagdating pala ng panahon, ibibigay sa akin ni Lord yung isang bagay na hinihingi ng lahat. Okay? Kasi sabing ganyan eh, hindi sa ibibigay ni Lord yung isang bagay kung hindi mo siya kayang panindigan or else mapapahamak ka lamang. Sabi niya sa akin. Kaya, hindi sa akin lang pala, sa lahat pala yan. Okay? Kaya, ayun, yung mga pagsubok natin siguro, kailangan magtiwala lang tayo. No? And even din sa mga magulang natin, sila yung number one na dapat natin pagkatiwalaan. Ayun lang.
So that's it. Ano lang, last message
Mm. Takeaways.
Oh, takeaways.
or
Ah. Ako, yun na yung takeaways ko eh.
Takeaways natin.
Actually,
takeaways.
Takeaways, ikaw muna.
take away.
Takeaways ko, ano lang, our parents, our mothers, especially mothers, they have sacrificed a lot.
Isip muna ako, joke.
Treasure natin sila habang nandyan sila. Minsan, may mga mother din na sobrang tigas na akala natin eh, hindi
Mm.
Okay na.
tayo mahal. Kasi lately, ganun yung mga ano ng mga bata ngayon.
Mm.
Hindi ako mahal ng nanay ko, lagi ako sinisisi ng nanay ko. Though there are reasons behind that.
Totoo.
Minsan, nandyan lang naman sila, kausapin niyo. They also need someone to talk to.
Mm.
Kausapin niyo, "Ma, kamusta ka na? Are you okay?" Baka naghihintay lang sila na kausapin mo sila. Ngayon, this is a chance to go with them, hug them, greet them, Happy Mother's Day, say thank you and sorry.
Ah. We dare you.
Mm.
Para kahit pa paano, eh, masuklian natin yung mga bagay na
Ah. Kasi mga generation ngayon, ano na sila eh, di ba yung tipong sa ibang tao, kaya nilang yung magsabing I love you sa mga crushes nila, di ba?
sa magulang.
And then, sa mga magulang, di niya masabi.
Oo, sa magulang.
Di ba? And napakalaking tulong na nga ng technology kasi kami dati, kailangan pa namin isulat letter sa papel, di ba? Tuwing Valentine's lang yan or Mother's Day, di ba? Pero kayo ngayon, pwede nyo na i-send sa Messenger, sa account nila, di ba?
Ah, daming option.
I love you, ma. Thank you, ma. Mga ganun lang, oo.
Pero ngayon, actually ngayon, ang I love you ng mga generation parang hindi na siya ganun ka-sincere.
Hindi na ganun ka-sincere. Yeah.
Mm.
Minsan nag-o-opa pa eh, no? <laughs> Nakakaano lang.
Oo. Kumbaga hindi nila alam yung value ng I love you talaga.
Ako, yung takeaways ko, yung nasa Bible, honor your father and your mother. Kasi, naniniwala ko na kapag in-honor natin sila, pagpapalain kayong mga anak. Always remember that.
Ang bigat nun, guys.
Kaso, dinala na
<laughs>
And, oh, kaya,
tayo sa Bible.
Ay, ano lang po yan.
di ba, bigat talaga yun. And ako, guilty ako din, siyempre. Kahit, di ba, hindi man tayo perfect talaga, di ba?
At saka it's not yet too late.
Yeah,
Oo, yun nga.
Kung sakaling you're not in good terms with your
sabi nga.
Oo.
Yeah.
parents, with your father, it's not yet too late. There will always be a time to reconcile.
Tama. Yes.
And that's it for today.
Okay, I hope you learned something from us.
Like, I hope you were able to lighten up.
Oo.
Oo, tama, tama.
Comment kung meron po kayo natutunan and share din para matawag dito, may spread the love.
Yeah. Spread the love. Yeah. At saka ano, you can comment down your parents.
Akala ko mababay na. Oo.
Shout out sa mga parents ninyo, you can comment
Happy Mother's Day sa lahat.
Oo. Nice natin yung
So, ang gagawin ng mga commenters niyan, i-share nila yan para umabot ng 100. O, dun, kapag naka 100 na, o, dun ka na pipili. Yeah.
Doon ka pipili sa mga 100.
Hindi. Pipili, mag-randomize ka na.
oo, pinakamagandang message.
Hindi yung pinakamabigat.
Ah, oo, pwede, pwede rin.
Oo, pinakamabigat na message.
Ah. At the end, oh, pwede, pwede.
Pipili po kami at dun sa next na ano namin, podcast namin, ibibigay namin kung sino yung magbibigay kami ng 100 pesos GCash, no?
Yung talk. Maglagay kayo ng mga emoticon na
Sasabihin din namin kung sino yung nanalo. Yan, abangan!
mga maala-ala mo kaya.
Yun, yung message message lang naman.
<laughs>
No need to video-video, no?
Pero dapat may ano siya, picture.
Or picture, para talagang
Picture and
Oh.
makatotohanan. Okay?
Lalaban ako dyan.
iko-comment, no?
Ay, magko-comment din ako dyan.
Oo, oo. Picture tsaka comment.
Sayang 100.
Okay? Oo, no?
Ano?
So, goodbye na tayo.
Goodbye na.
Okay, that's all.
So, see you and abangan ang aming susunod na
Video.
video!
<laughs>
<laughs>
Meron tayong ending last week.
Lit up.